Gusto ko, masusunod ninyo. Huwag kayong nakikipag-coordinate sa kanila. Maliwanag? Ayaw na ayaw ko yung nakakarinig ako ng parang balimbing kayo. Naintindihan nyo? Huwag kayong makikipagkampihan sa kanila. Kailangan magiging matapang tayo sa ating grupo. Magiging alerto. Intindihan nyo? Meron ba kayong maisasuggest para sa grupo natin? Ikaw. Oh, makinig ka at kakausapin ka. Lahat sila tignan mo. Ayaw nilang maniwala na meron talaga akong kasama eh. Ayaw nilang maniwala. Paano ba yan?
Hindi namin nakikita kasi.
Natural, hindi niyo nga makikita eh. Kasi kasama ko lang yan. Pero bayaan nyo, ipapabugbog ko kayo ngayon. Yung katigasan ng ulo nyo. Lahat naman kayo may mga kasalanan sa akin, di ba? At lahat yan nandito sa utak ko lang. Kaya ikaw, ha? Ikaw, bugbugin mo yan. Sige, tayo. Tayo. Pauna ko ngayon. Ito. Bugbugin mo to.
Grabe mga idol, masaksihan natin kung ano talaga ang kasama ni Commander Luz.
Hindi kaya ito. Sige, bugbugin mo to.
Meron daw siyang gabay. Meron daw siyang kaibigan na hindi nakikita.
Bugbugin mo na!
Nataw la, grabe.
Yan.
Laka. Laka mga idol.
Ano?
La, grabe ka idol. Meron din pala.
Oh. Ha? Galing, ang galing, di ba? Oh, yan, magaling. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Yan ang gusto ko sa'yo, dahil hindi ka nila nakikita, ha? Hindi ka nila nakikita eh. Kaya ngayon, pagbigyan mo naman, Jackie. Okay. Bugbugin mo. Bugbugin mo. Yan. Yan. O ano? May kasama ba ako? O yan. Yan.
Tama na, Commander!
Tama na!
Ah.
Yan. Maranas mo.
Tama na, Commander! Ah! Tutukan mo! Tama na! Ah!
Oh, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na. Kawawa naman eh. Tama na, Jackie. Tama na. Ano?
Talaga!
Nangihina na ba kayo?
Oh, Commander! Naniniwala na kami, Commander!
Ano? Oh, ito! Bugbugin mo! Lahat sila! Yan! Ah! Ano na? Nahulog na! Oh! Buhay pa ba? Tarantado, huwag mo tuluyan! Gago ka, wala na akong tauhan! Tama na! Ano? Sige, tama na! Oh, ano?
Yan mo, Commander.
Yan! Naniniwala na ba kayo ngayon? Oh, talaga meron ako? Ang galing eh, oh! Ha? Ang galing!
Dapat naman talaga ako sa'yo, Commander!
Ha? Ano? Kaya hindi na tayo basta-basta.
Grabe mga ka-idol.
Hindi na tayo basta-basta ngayon. Bibigyan pa kita, Jackie, ngayon ng anting-anting.
Sana makakayanan nila ni Idol 44 at saka ni ano, ni Brad Rafael dahil meron din siya pala talagang
<laughs> Nakakatawa, di ba? Talagang dapat lang takot kayo.
kasakasama si Commander Luz na ano, hindi din namin makikita.
Ha? Yan, yan! Kampiyan ko lang papatay sa inyo eh. Ano? Ha?
Baka engkanto yun
Eh, tumayo kayo, tayo! Parang ang lalam pa naman!
na yung ano niya, na kasakasama niya.
Tayo! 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 Parang ang lampa.
Sa mga ka-idol, wala na silbing baril namin ito dahil sa ganitong pagkakataon na ano.
Eh. Yan. Ano? Hinang-hina ka. Nahuhulog ka dito, ang lalim. Sira ulo ka. Mabuti nga eh.
Grabe mga ka-idol.
Hindi ka pa namatay. Hindi, wala ka na ngayon.
Kailangan hindi lang pala si Commander Luz ang
Ang galing, ang galing.
pagtutugunan namin ng pansin.
Yan. Lahat ng gusto mong magawa ko, gawin mo.
Meron din pala siyang kasakasama na hindi makikita. Kaya hindi namin siya mapatay-patay.
Ay hindi ka nila nakikita, lalong-lalo na sa mga vlogger.
Nako.
Dahil alam ko, lahat yan sila. Nakasubaybay lang. Lahat yan sila, nakatingin.
Tindi.
Kaya lahat, gawin mo.
Ngayon, alam ko na sikreto mo, Commander Luz.
Ano?
Kaya pala lakas mo loob.
Kaya pa ba? Ha?
Nagaganyanin kami dahil meron ka palang
Talagang dapat magiging tapat kayo.
kakampi pala na hindi namin nakikita.
Hindi ba kayo natatakot? Ha? Oh. Kaya walang sino mang magtataksil sa akin. Lahat ng sasabihin ko, masusunod.
Tauli pa tayo.
Kasi, meron akong mata. Ang sama lang nun. Kasi, ako lang nakakita sa Eto, Jackie. Ingatan mo to, ha? Ibigay ko to sa'yo. Ingatan mo. Kahit anong mangyari, huwag na huwag mo ibibigay. Paulit-ulit, ha? Paulit-ulit. Ayaw na ayaw ko na inuulit-ulit ko pa. Lahat ng sinasabi ko, ingatan mo. Lahat ng mga sinasabi ko, pakinggan nyo. Lahat ng kinukumand ko sa inyo, sundin nyo. Ha? Naintindihan? Dahil kung hindi, ito ang papatay sa inyo. Ha?
Talagang. Kaya pala, Commander Luz, na malakas ang loob mo.
Thank you.
Dahil meron ka palang ano, kasama hindi namin nakikita. Talagang,
Okay, dito na kayo, ha? Mama na.
ay, nako.
Mama na. Lahat ng mga pinag-usapan natin, ha? Okay, thank you naman kung naintindihan nyo. Ha? Alis na ako, ha? Lahat kayo, mag-ingat kayo, ha?
Kailangan
Jackie, sinasabi ko sa'yo.
binigay ni Commander Luz yung anting-anting niya kay Jackie, mga ka-idol.
Ha? Alis na ako, maging alerto kayo lahat.
So, kailangan na kausapin ko siya.
Pupunta pa ako.
Kailangan makumbinsi ko. Gagawa ko ng paraan, mga ka-idol, na makukuha ko yung anting-anting niya. Dahil, yan ang solusyon na matuldukan ng kasamaan niya, no? Ni Commander Luz. Kaya gagawa ko ng paraan. Kailangan makausap ko si, ano, si 44 nito.
Ito naman.
Brad, Brad, Brad.
Wala.
Narinig mo, Brad?
Wala.
So, na yun, Brad.
May nga.
Oo.
So, nangyari na yung usapan namin ni Jackie.
Oo.
Na gusto niyang kunin yung agimat ni Commander Luz. So, kusang binigay ni Commander Luz kay Jackie. So, ngayon, malalaman natin si Jackie kung tapat talaga siya sa atin.
Oo.
Tingin ko, yung gabay ni Commander Luz sumasama sa kanya.
Yun na nga. Kaya malakas ang loob niya eh.
Oh, ba't siya lumalakad na siya lang?
Bro, wala man tayo nakikita.
So, ibig sabihin, may gabay siya. No?
Kaya idol,
Kinakausap niya kanina yung gabay niya na hindi natin nakikita.
Yun na nga.
bawal niyang gamitin yung tagulilong kasi yung abay niya makakakita yan.
Oh. Oh. Delikado pag magtagulilong ako.
Oo, yan na nga.
Mahalata ako.
Oo.
So ngayon, tatlo lang nandyan. Si Jackie, at saka yung dalawang lalaki.
O, lalaki.
Oh.
So kaya natin yan. Pwede kayo na lang mag...
Hindi, Idol. Nagsinya si Commander Luz na magbantay lang kayo dyan. Baka meron pang iba nakapwesto dyan sa...
Oo, oh, dyan. May mga kabantay sa nahan.
Yung mga alipores niya.
Pero ngayon, may isa dyan nakabantay dyan. Kayo na titira.
Ayun ang unahin natin.
Tara.
Siguruhin natin yung kay Jackie kasi dalawa lang yung kasama ni Jackie.
Oo. Sige.
Okay, okay. Importante makuha natin
Gapangin natin dyan.
Uy,
si
Gapangin natin dyan.
yung
Jackie.
Wag.
anting-anting, kuya.
Ha?
Yung anting-anting.
Yun kukunin natin kay Jackie.
O, yun ang pakay natin.
Yun. Sige, sige, sige.
Yun pakin natin.
O, sige.
Tara.
Sige, sama-sama.
Tara, tara, tara.
Team 44. Oh. Sige.
Tara.
Hindi tayo.
Dapat nakaplasta lang tayo doon, ha?
Sige. Hindi tayo magsayang ng panahon.
Doon tayo Tandaan lang kayo dyan. Sige. Sige. Una, sino muna?
Sige, sige. Kailangan hindi tayo makagawa
Ano na?
Sino yung gagapang?
ng kahit anong ingay, ha.
Ako na.
Kaya gapangin natin sila.
Sino yung gagapang? Sige.
Sige.
Dahan, dahan, dahan. Dahan. Sige, sige. Una ka, una ka. Okay. Sige, sige. Sige lang, may pirata. Dahan lang. Oh, sige, sige lang. Oh. Dahan lang. Dapa, dapa. Oh, sige. Unahin mo natin bantay. Wala na, wala. Wala na, exit na, exit na.
Bakit, Pardo?
Sige na, sige na. Oh.
Nanti,
Sige, sige, sige. Sige. Okay, sige. Hanapin ko. Hanapin natin si Jackie. Papasok siya. May tao. Mga kaidol. May kalaban o naka-blue. Yayari natin. Ito dito ha.
Tulungan niyo, tulungan niyo. Tulungan niyo, tulungan niyo.
Na, na. Oh, ta, ta. Atya. Ta. Kana. Oh, kana. Okay, tol. Dali. Ta, wala. Basag ang ano, mukha. Yan ang takot sa'yo, Brad.
Jackie, hanapin natin.
Yan na nga, Brad.
Jackie, Jackie.
Sige. Yan ang pakay natin. Sana kaya yun? Oh, Jackie! Oh, wala kami masama sa'yo. Na ano? Makikiusap kami. Hop, dito ka. Huwag ka matakot. Huwag ka matakot. Hindi ka namin saktan.
Pa.
Ta. Yun ang ano na sa'yo. Ta. Naging matay. Naging matay, Brad.
Namatay yan.
Dalhin yan
So, ang gawin natin?
Public natin yung ano niya, enerhiya niya.
Gisingin mo, gisingin.
Oh, ano?
Jackie!
Yawan mo tuloy.
Raway.
Jackie!
Kulba kayo. Jackie, Jackie.
Ano?
Jackie, kumusta ka na?
Ano ba dapat gawin dito kay Jackie?
Kumusta yung pinag-usapan natin? Ha?
Alin doon?
Sana tutupad ka.
Nakikita namin yung mga sinasabi ni Commander Luz kanina.
Oo.
Nakita namin.
Yung kaganapan kanina, nakita namin.
Oo.
Nagmamasid kanina pa kami, nagmamasid kanina. So Jackie, umaasa kami na tutupad ka sa pinag-usapan niyo ni Brad.
Oo.
Brad 44.
Ngayon namin malalaman, Jackie.
Kung totoo ka sa amin.
Oo.
Ano, Jackie?
May nakita kami kanina, di ba, Brad?
Oo, totoo yan.
Ano bang nakita niyo?
Yung binigay na.
Di mo maitanggi yan kasi nakikita sa dalawang mata namin kung anong inaabot sa'yo.
Oo.
Kita namin yung anting-anting ni Commander Luz, Jackie, na binigay sa'yo.
Hindi ka makakaano, dinay.
May inabot ba sa akin si Commander Los?
Oo.
Meron.
Wala naman ah.
Meron. Huwag mo na itanggi, Jackie.
Jackie, patunayan mo na totoo ang naanib ka sa amin. Sana tutupad ka naman din. Huwag kang balimbing.
May binigay ba sa kanya?
Nakikiusap kami sa'yo.
Jackie.
Bakit ano magbinigay ni Commander Los? Wala naman siyang binigay sa akin.
Ipakita mo lang, Jackie. Handa kami tutulong sa'yo.
Sana man lang makikita mo yung effort namin para sa'yo. Utang na loob.
Oo.
Nakikiusap kami sa'yo na tutulong, handa kaming tumutulong sa'yo, pati sa pamilya mo. Huwag kang matakot dahil dito kami para sa'yo.
Oo nga naman.
Kaya nakikiusap kami na yung binigay ni Commander Los sa'yo, nakikita namin at yun ang kailangan namin.
Wala siya talagang binigay sa akin. Ano ba yun?
Meron, Jackie.
Meron, Jackie.
Huwag mo na itanggi, Jackie. Nakita namin. Kahit na mag-deny ka.
Totoo yun. Huwag kang maang-maangan pa.
Oo nga, Jackie. Nakita namin
Kasi nakikita namin.
Ano bang meron doon sa binigay?
ang binigay sa'yo.
Yung agimat ni Commander Luz. Kahit itanggi mo yung Jackie, nakita ko.
Jackie,
Wala talaga.
Andyan sa bulsa, nakita ko.
Binigay niya, kindi lang yun. Oh.
Hindi.
Kindi, wala siyang binigay sa akin.
Nakita ko andyan sa bulsa mo. Huwag mo na i-deny. Nakita ko. Yan o. Nakita ko.
Meron ba? Meron na.
Jackie, ako magsasabi sa'yo, kung idaan natin sa magandang pag-uusap natin.
Sige na, Jackie.
Wala siyang binigay. O mayroon ba doon? O dito, wala.
Ipakita mo lang, Jackie. Ipakita mo. Andyan o.
Nandiyan, Jackie.
Kapkapan mo ate. Kapkapan.
Ayoko.
Ipakita mo.
Ano, may agimat yan. Baka mamaya gagamitin niya sa akin.
Sige na. Pakita mo.
Eh, kapkapan mo ate Ligaya.
Ano bang plano natin kay Jackie?
Huwag mo na lang ibigay sa amin.
Dante, 44.
Kahit hindi mo ibigay. Pakita mo na lang. Sige, pakita mo.
Kapkapan mo ate.
Kahit huwag mo na
Wag,
Meron ba?
ibigay.
wag, wag. Gusto ko na kusa siya.
Huwag mo na ibigay sa amin.
Hindi na kailangan pwersahan pa. Kailangan kusa ka na magsabi sa amin ng totoo.
Ipakita mo lang sa amin.
Ano ba, kupon? Ipakita ba?
Wala talaga siyang binigay sa akin na ano.
Ipakita mo na lang. Sige na. One time lang. Pakita mo.
Bigay mo na, Jackie.
Sige na.
Pakita mo.
Sige na, Jackie. Nandito kami para kunin ka.
Sige, pakita mo na lang. Kahit huwag mo ibigay sa amin. Kita mo lang.
Kung talagang magiging
Importante makita lang namin nandyan sa'yo.
Ito, ito.
kakampi ka namin, matitiwala.
Sa amin lang, gusto lang namin makita kung meron ba talaga.
Oo.
So, ayun, confirm na.
So, unya karon, nakita naman ninyo.